Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa isa sa pinakamatagal na restaurant dito sa may Binondo na mapamula noon hanggang ngayon eh ang dami pa rin kumakain. Dahil bukod sa masarap, eh legit na ang dami ng serving. Ito ang delicious restaurant na located lang dito sa may F. Torres Street, corner G. Puyat Street, Santa Cruz, Manila. More than sixty years na nga sila kaya naman subok na ng karamihan kaya laging maraming tao pa rin kumakain. Isa nga rin sila sa matuturing na pinakasikat na restaurant dito sa buong Binondo.
Beef with broccoli leaves na lang.
Oo, pansit kailangan. Chami yan sa baba.
Satay chami?
Ah, pwede yan. Sarap yan.
Satay beef chami.
Ayan, yan, yan. Even better.
At habang nag-aabang sa mga in-order namin, nag-selfie muna kami ni Carter. Grabe, ang dami naming nilakad sa buong Chinatown. At finally, ito, dumating na yung mga orders natin. Sweet and sour pork, beef with broccoli leaves, satay beef chami, fried liver with sauce, and of course, nag-order din kami ng special fried rice. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalan, i-try na natin!
Siyempre, unahin natin tong favorite ko, sweet and sour pork. Yan. Muusok pa. Mm. Mm. Hindi siya too sour. Mm. Mm. Yan ang nagustuhan ko sa kanila dito, yung sauce nila. Saktong-sakto yung pagiging sweet and sour niya. Balancing-balancing. Mm-hmm. Masarap pa rin. Um, mm. Ang sarap nito, guys. First time lang namin in-order to. Ito yung satay beef chami nila. Kasi normally, bihon eh. Yung satay niya lasang nakakain namin sa Singapore. Ganong satay. Sarap. Oh, ipa-level up pa natin. Okay? Yeah. Mm. At ang lambot ng beef. Good call. Siyempre, pag nasa Chinese restaurant tayo, hindi pwedeng walang beef broccoli. Ewan ko ah, kami ng family ko ganun eh. Every time nasa Chinese restaurant, may beef broccoli. Perfectly cooked yung broccoli. May pagka-crunchy siya. Yun yung gusto ko. Tapos yung beef malambot. Mm. Actually guys, ang umorder nito si Carter. Hindi kasi ako mahilig sa liver talaga. Hindi naman siya sa hindi ko kinakain. Pero kung may choices ako, syempre, hindi ko pipiliin yung liver. Pero, kinakain ko naman siya. Hindi ko lang siya gusto talaga. Samahan natin ng, ayan. Favorite daw ni Carter to dito eh. Simula bata siya, dito na sila kumakain. At ito daw yung specialty nila dito.
Mm. Mm. Surprisingly, hindi siya yung typical na liver na nakakain ko. Kasi yung iba, lasang-lasa mo yung pagka-liver eh. Parang yung lasang kalawang. Eto, dahil may pagka-sweet yung timpla nila dito sa sauce, nawawala yung lansa. So, eto, pwede kong kainin. Isa pa sa nagustuhan ko sa kanila dito, guys, yung fried rice nila. Ang daming sahog, ang daming shrimp, hindi nila tinipid. At buhaghag, hindi malata. Sobrang bagay sa mga ulam.
Winner.